Tumagas yung ano eh. Yung gas, natanggal yung fuel. Ano nangyari? Kaya pala nawala bigla yung gas. Ano nangyari dito? Kaya pala nawala yung gas. Ano nangyari dito? Ubus na ako ng kawalan. Boss! Boss, boss! Saan ba may malapit na ano dito? Paayusan, motor.
Ano sira?
Tumagas bigla yung tangke eh.
Ate?
Oo.
Ilang ano ka?
Ha?
Ha?
Tangke ng gas, nawala yun.
Ano yan, paano?
Ha?
Ano sa gilid, tawagin ko yung kapatid ko para magawa yun.
Ha?
Ano? Hoy, papagawa siyang motor. Umagas. Gas na, sa gas. Napasok mo sa.
May natanggal siguro.
Pasok mo lang sa box. Ay naman, dar.
Ha? Ayaw naman dar.
Ay, may tulak.
Iakit ba dito? Maliwanag ba doon?
Oo, oh, may ilaw doon. Ayun, harap mo. Yan, yan, gagawin dyan yan. Sa loob. Oy, dito na!
May makagawa pa daw. Makagawa pa kaya to? Ngayon?
Ano daw?
Kasi di ko alam eh, bigla na lang ano eh.
Ano yun?
Tumatagas yung gas ko eh.
Oo.
Eh nakaraan, ang ginawa lang dyan, nagpalit ako ng ano, fuel filter.
Wala ako.
Ano nangyari dyan nga?
Umuulan doon sa loob. Labasok mo rito, umuulan dyan. Dito ah.
Yeah.
Dito. Deliver pa naman.
Pauwi na po eh. Tumagas bigla eh.
Sabi lang dito, saglit lang yan.
Ano ba nangyari dyan niya?
Na, ano yung bunot yung hose niyan? Bunot. Dito lang ka sa kabila. Nabunot lang yung hose niyan. Buksan mo itong ano, makayang buksan daw, buksan mo.
Yung angat lang.
Baka ito lang, para maiuwi ko ito. Buksan natin yan.
Oh, wala na. Ito mo to, ang baba. Oh, wala nang tagas. Ayun. Oh, di ba?
Ah, dyan galing yun.
Oo, dyan galing yun. Di ba nakita mo, natanggal ko? Dapat yun, bago ikabit, isang mekaniko, itinaas niya muna yun, sabay pinasok, sabay sinilip. Di ba tayo, ginawa natin yun. Hinugot ko, di ba? Tapos pinangat ko yung pinakalak niya. Sa kanya naman, pinasok ko lang. Tapos, wala na, ganun lang. Kaya ikaw naman, siyempre, di ba? Habang nananakbo ka, natatagtag, o yun, natanggal siya.
Natanggal.
O ngayon, o, tama, wala na. O. Kahit mo, wala kang makikita tagas ngayon dyan. O. O. Ayun, o, wala na.
May shop ba kayo, sir?
Ha?
May shop kayo na nag-mekaniko kayo?
Hindi, sa bahay lang ako eh. Sa bahay lang ako gumagawa. Yan, ito wala na. Yung mekaniko na gumawa, sinuksok niya lang. Hindi niya pinaangat yung clip niya. Dapat yung pinaangat, sabay sinuksok, sabay sinilip ulit.
Parang hindi ulit.
Okay, sakay mo na. Para biyahe ka ulit. Kanina, di ba? Nakita mo, nahugot ko kanina, di ba?
Ayun.
O ngayon, pasok na. Tapos nakita mo, nag-clip, tak, tumunog. O, yan lang yung diferensya ng motor mo. O, wala na rito. O, di ba? Saka
Grabe sir, thank you sa ano, session sa bala din.
Wala mo din eh.
<laughs>
Utol ko yun, yung tumawag. Kapatid ko yun. Yung tumawag na, ano.
Nakamotor din po.
Oo, yung motor. Bibili, bibili. Ang, ano, kain. Okay.
Thank you, sir.
Pero mo. Testing. Okay na yun, nagawa na eh. Basta ganun, basta pag nagpapagawa ka, nakatingin ka rin dapat. Para ano, kasi tingnan mo yun, yung ginawa nun, ginanon lang.
Oo po.
Tapos kabit. Eh, siyempre ka, bumabiyahe ka.
Sir, eh, nag-vlog ako eh. Eh, okay lang po na pag in-upload ko.
Okay yun.
Sir, thank you talaga, sir.
Okay.
Life saver talaga, sir. Akala ko, <laughs> hindi ako makauwi.
Ikot ka na lang dyan.
May labasan din po ba dyan?
Ay, ito lang, ito.
Ah.
Ito, tapos balik ka ulit dito. Ingat, tol.
Grabe. Sir, thank you, sir, ah.
Okay. Tol, ingat. Ingat, ingat, tol.
Ingat po.
Okay.
Oh. Punta muna tayo sa Petron para magpagas.
Tumagas yung ano eh. Yung gas, natanggal yung fuel pump. Buti dyan na lang. Ito po. Thank you po. Yeah. Oh. Mataginting na 250 pesos pero okay lang. Dahil hindi matutumbasan ng pera yung tulong na naiabot nila kuya. Hindi nga natin natanong yung pangalan. No, pero solid. Sabi, tulog na ata sila eh. Nakaka-istorbo na talaga tayo. Istorbo na talaga ako doon. So, pagkasimot ng gas, to 20 gas. Oh, ayun, lubak agad. Chill vlog lang sana to eh. Kaso utik na content talaga. Galing, galing talaga.